Hi guys! Good morning! Welcome to my YouTube channel, ZENAIDA VLOG. Guys, mayroon akong i-share na video na medyo may pagkaiba doon sa mga previous upload videos ko. Ito ay tungkol sa pagbibiyahe sa karagatan. Minsan kasi, hindi natin inaasahan na pag nagbiyahe tayo sa karagatan na makasagupa tayo ng malakas na hangin kahit wala namang bagyo. Yun ang tinawag na hanging habagat. Yung hanging habagat, malakas yun guys. Minsan, minsan nakapinsala yun sa mga sasakyan, lalo na pag ang sasakyan na hindi naman gaanong malaki. Ah, para mapaghandaan, mayroon akong tips sa inyo ngayon. Ah, pero una, pinakauna ay magdasal tayo. At pangalawa, magdala ng isang pares na itim na medyas. Ah, itim na medyas. Alam mo yun kung bakit itim. Kasi protection yun sa puti nating talampakan na madaling makita ng mga pating. At kung nandoon naman kayo sa loob ng barko at nandoon na sa kal- kalagitnaan ng karagatan at bigla namang sumagupa ang hangin sa, sa sinasakyan nating barko ay huwag magpanik. Dapat presence of mind. Ah, tsaka makinig mabuti sa nag-anunsyo. Kung sabihin ng nag-anunsyo na get ready dahil nga malakas ang hangin ay magsuot na sa itim na medyas at magsuot na rin ng life jacket sa tamang pagkasuot. At pagkatapos humanap ng parte ng barkong hindi pabor sa hangin. At kung sakaling sabihin ng nag-anunsyo na abandon the ship ay tumalon na kaagad. At nando, pag nandoon na sa dagat, sa buong bilis na mabilis ay layuan yung barkong nag-capsized kasi higupin kayo doon. At saka, isa pang delikado kung nag oil spill ang barko at nagliyab, yun ang pinakadelikado. At kung sakali namang hindi sabihin ng nag-anunsyo na tumalon, ka, dahil okay lang pala, ay huwag na kayong umuna. Kasi pag gawin niyo yun at walang kakita sa inyo, dahil gabi at nag-blackout pa, ay nako, maiwan kayo doong walang mag-rescue sa inyo. Yun lang guys. Thank you for watching. See you in my next videos. God bless. Bye-bye.